Welcome back ulit sa ating YouTube channel mga ka-intro. At ngayon ay mamana ulit kita din sa Barangay Bakhaw. Dumayo kami at gawa ng uh, maraming mamana dun sa amin. Kaya din muna kami namana. Gawa ng niyaya din kami ni Boss Nico at may kasama nga pala kitang import si John Eric Maming. Ayan, shoutout kay John Eric Maming. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood sa aking channel at sana ay dun sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel ay ipin nyo na yung notification button para maging updated kayo sa mga bidyong ilalabas. At ayan, kasama din natin syempre si Try T V at sana ay makadami kami din sa spot sa Bakhaw. At nandini na kita sa ilalim ng tubig at ma-shoutout muna kani pala kita kay Yuki Urduha dyan sa taga Bakhaw dito sa amin sa Marinduque, kababayan natin. Shoutout po sa inyo lahat, sa kanyang nanay, sa kanyang mga kapatid. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood sa aking YouTube channel. At syempre, shoutout din tayo kay Sir Spotter Adventure. Paki-subscribe na rin yung kanyang YouTube channel. At ganun din kay Father and Son Fishing. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood sa aking channel. Mag-iingat po kayo palagi. At ere yung ating next na apanain, isang manitis o yung timbungan nandun sa may bato o sa pulman din. Ayun, kulupog maigi yung manitis. Napakaraming ganiding mga manitis, ganidi ang mga nahuhuli naming mga manitis din sa spot na I D. Kaso may naunang namana sa amin kaya tira-tirahan na lamang yung aming inadali dini at gawa ng nandun na sa una at hindi na kami makahabol at malakas-lakas yung agos kaya apagtiyagaan na namin yung aming makikita dini. Ana, ayan, ayos. Sana naman ay makadami pa din kita dini ng mahuli at gawa ng wala kitang maulam ay sayang din naman yung ating lakad. At di na ay may nakita na naman kita isang manitis na yan, nakatago maigi sa bato. At napakaliwanag ng buwan sa aming pamamana na ito kaya gulpe ang dalang ng isda. Ang talagang makikita lang natin dito ay kapag pinalad kita ay meron kita makikitang bagulan. Kapag wala ay may pugita, ayan, panus. Yun yung mga madal- madalas na napapana namin din sa spot kapag maliwanag ang buwan. At kapag yung walang buwan ay ang puro isda ang aming nahuhuli. At minsan ay inaswerte ay nakahuli din kami ng mga pugita, mga bagulan at panos. Ayan, nakadali na naman tayong isang manitis. At dini ay may nakita na naman kitang isang napakalaking manitis at agad nating pinana at baka Masilaw dun sa ating ilaw ay baka umalis pa, ay sayang din. Gulpe ang laki pa naman yan. O anong pagkasarap pa naman prituhin ito. Talagang hindi ko ito apagpalit sa bagoong ah. Gulpe ang sarap ni Re. Ay yung bagoong ay durog-durog ay re buo-buo, tingni pa. Yun pati ay ano ay. Masarap naman yung kaso maalat nga at bakit ay magkasakit sa bato ay di na ay kunting asin lang alagay mo din ay pag-aprituhin mo, hindi ayos na. Hindi ilis ang ating uh, asin sa ating katawan ng alat para hindi kita magkasakit sa bato. At di na may nakita kitang isang pugita, tingni pang amo niyan oh. Masuot pa dun sa butas ay kala siguro ay apabayaanan ko sumuot. Siyempre ah, hulihin ko agad yan. Oh, tingni pat inabidyohan pa natin. At adamputin ko na nga ni area oh, tinipat na paglaruan ko pa oh, parinin at dini kita sa ibabaw at gangat-ngatan kitang pareho. Ayan, napakalakas din pa naman magdik, magpandikit nito kahit ganito kaliit. Kaya dapat ay mag-iingat din kahit baka kayo masuotan sa ilong niyan. At dini ay may nakita akong isang danggit. Anong pagkakulit ba naman rin danggit na rin? Mga ganito ang isda kapag gulpe ang liwanag ng buwan, pero pag walang buwan ay gulpe ang amo, nakasanda lamang. Tingni pa yan. Napakaraming ganito dini at kaso ay gulpe ang liwanag ng buwan ay naga liparan maigat, nagalanguyan dun sa harapan ko, kaya irilaan yung napana ko, hinabol ko lang idi ay. At di na may nakita kitang isang lawayin. Ayan o, tingni pa. Minsan na laang kami makakita ng mga ganiring isda, gawa ng marami nga ning namamana ay nauubos na wari. Ayan, siguro hindi lang namin natsimpuhan yung mga maraing labas na ganiri, kaya kunti lang yung aming nahuli. Ah, isa rin nahuli ko na iri, ano na yun. Kung marami man laan sana iri, hindi jackpot sana kita at makabinta sana kita. Ayan, ayos, meron tayong nahuling uh, lawayin, kung tawagin dito ay putian. At dini ay may nakita na naman kitang isang. Ayun, nakikita nyo ba yan? Galamay pa lang. Mm, sapul yung pugita, napakalaking pugita nito mga ka-intro. Kaya agad nating tinisting kung makukuha natin. Talagang sobrang lakas. Talagang hindi ko makuha. Kaya tumawag ako kay Try T V. Nagsinyas ako sa kanya at gawa ng hindi ko nga ni matanggal at nakakayap maigi yung pandikit dun sa ilalim ng butas. Kaya agad ko siyang tinawag. Ayan, sinubukan ko pang kuhain dito yan. Ayan, o, tingnan niya, laking galamay niyan. Talagang inahila yung aking pana dun sa butas. Kaya ang gawa ko ay, ayan na, inadukdok ko para lumabas. Ay, hindi man lang nalabas. Ayan, at tinawag ko nga din si Try T V. At ayun, hinila niya yung aking tunod at nung nakita kong palabas yung pugita ay dinakpot ko agad yung ulo at nilabas ko dun sa butas. At ayan, oh, nadali ko man din, oh, tingni pang laki niyan. Anong binas talaga natin sa mga ganiring pugita? Aa naman, nandun pa sa loob ng butas yung partida na ang kita laang ay yung galamay. Anong lupit ng mata natin, ano? Ay siguro ay nadadaanan laang natin yung bahayan kaya nahuhula kahuli kita ng mga ganito kalalaking pugita. Tingni pa yung mga kanyan, galamay oh. Para man din bilao, anong pagkalapad ba? At tinipat nagpa-picture pa nga ni si Try T V din at siguro ay na-amaze sa sobrang laki ay na-amaze siya. Tingni pa. Ayos, medyo na tayong pambenta.
At tiri pa, hindi siyempre ako maka-move on din ano. Ayan, nilaglag ko pa dun sa ilalim at gawa ng per, may, may, medyo maiba yung ating pagka-video ay. Kaya ayan, binidyohan ulit natin. Siyempre ay malaki-laki din hindi ay. Pandagdag din sa ating video ere, kaya videohan natin para naman makita ng viewers natin. Baka sabihin na hindi sa ating huli ere ay siyempre abigyan natin ng ebidensya. At di na ay minapanang malaking bagulan yung ating kasama si John Eric Maming o si Dayong. Anong pagkalupit ring tao na ere? Tingni pat inislumo ko pa nga ni Irene oh. Kitang kita mo ang kasiyahan sa kanyang mga labi. Ayan, napakalalaki ng ngiti. <laughs> Ayan, ayos. May nadali siyang isang bagulan. Ayan, hindi man lang ako makakita ng ganiring bagulan. Wala man lang akong anting-anting na makakita ng mga ganiring bagulan. Pero yung isa dyan ay gulpi ang lupit matingin sa bagulan. Siguro may anting-anting, hindi man lang pahiramin sa akin. Kahit isang gabi laang. At di na may nakita kitang isang malaking pawikan. At eh, hindi ko na inisturbo at ba kita'y masuong pa ay delikado rin yan. At di ay may nakita na naman kitang isang pugita. Tingni, anong ganda at nakalabas maigi. Siyempre, apanain ko agad yan. Baka pumasok sa butas. Oh, sapul na naman mga kaintro. Ayun. Talagang naghahatakan kami din at gulpi ang lakas sumuot maigi dun sa ilalim ng butas. Dun pala ang bahay nito sa ilalim ng kahoy. Siguro ay nanagpang ito ng kanyang makakain kaso ay siya ang nakain. Ayan, ayos. Anong hirap din tanggalin at gawa ng gulpi ang liit ng butas. Ay pinirsa ko na at gulpi ang lalim ay muntik pa nga na ako maunusan. At tingnit dali-dali pa ako paibabaw din oh, tingni pa. Akaso'y kulang yung galamay. Siguro ay paghatak ko ay naputol dun sa ilalim. Sayang din yung ilang guhit din kaya yung nabawas din eh. Hindi naman nagkakalayo ang size dun sa naunang napana natin at tingni pa. Ayos, meron na naman tayo nadaling pugita. Anong pagkagaling talaga natin sa pugita? Siguro ay hindi naman magaling. Siguro ay natapat lang sa atin. Kung para sa atin talaga ay gapahuli yan. Kung hindi para sa atin ay hindi talaga mahuhuli yan. At gawa ng uh, medyo, medyo mahirap din humuli ng ganitong pugita kapag hindi mo napuruhan ay talagang yung sima mo ay matatanggal sa kanyang pagkapana. Kaya dapat ay puruhan mo. Kapag nakikita ka ng pugita ay puruhan mo para magpanghina siya at makuha mo din sa katagalan. Siyempre, pag namatayan naman ay wala na. Makukuha mo na siya at gawa ng mahina na yung kanyang katawan. At din ay may nakita kitang isang malaking sigapo, yung lapu-lapu kung tawagin din sa, ima, sa amin. Ah, doon din man din sa pinagpanaan ko ng pugita. Ay pagsilip ko doon sa ilalim ay, ah, nandun sa ilalim, magawa ko man din ito. Dali-dali ako nag, ah, nagkun ay, nagkasa at gawa na nakita ko sa buka. Ang laki wari nun. Pagkapana ko mo din ay kulupog na maigi. Tapos nung pag-ibabaw ko man din yan ay na-flashlightan ko yung gulpa ang Puti na plastic. Anong pagkagulat ko yun, ah, ah. Talagang bula-bula yung tubig maigi. At ere na yung ating mga nahuli. Ayan, ayos. Meron naman tayong mga pang-ulam at may pangbinta na naman tayo. Anong ginawa man din, oh. At tingni pang sarap na rin mga nahuli natin, oh. Kaunti lang yung isda natin kaya ayos na ito at meron naman tayong huling malalaking pugita. Maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. At malapit na po tayo mag one K subscriber. Ayan, maraming salamat po sa inyong mga panonood sa aking channel at mag-ingat po kayo palagi. See you next episode.